Okay, so ito na ang third series natin dito sa dealership na to, Sir Mark.
Yeah.
So ayan, ayan yung third handshake na namin <laughs> of the day. So ayan, um, uh, Isuzu Traviz. Um, kailan ba ito na-release nga pala? I kind of forgot about it.
Um, I think uh, year twenty, no, twenty twenty-one.
twenty seventeen?
Or twenty twenty, sorry.
Ah.
Uh, kasi nag-join ako sa Isuzu Group for uh, year twenty twenty-one.
Okay.
So a year after na nilaunch yung Isuzu Traviz.
So, so it's like brand spanking new si the time na nag-join ka ng Isuzu.
Yes. Yes.
Okay.
Nandun, nandun pa siya sa nasa preliminary peak ng ano niya, ng debut niya sa product.
Okay. Okay. Okay, so usually pupunta kami sa loob niyan. Pero sige, unahin na nga natin dito sa front fascia.
Yeah.
So yung reverse video na ginawa namin dito is really somewhat similar. Kasi ito nga Isuzu Traviz na cargo van eh. Ayan.
This is the utility van.
Yeah, the utility van. Yung sikat na sikat na yung L three hundred, tapos yung Kia, other brands. Yeah, yeah, H one hundred, yan.
H one hundred, yeah.
The Hyundai. Ayan. So flat nose, as usual. Tapos exposed na yung ano natin, yung mga washer fluids natin dito. Tapos yan yung different kind of type, ay different, uh, tawag dito, yung sukat ng mga ano natin, wiper blades. And yung Isuzu Chrome na emblem, very ano pa rin, uh, traditional. Tapos yung bulb types na ano, headlights as usual. Turn signals goes over there. Akala ko, ang ano, napapansin ko, uh, yung mga ibang aftermarket L E D daytime running lights, iba nagpapalagay dito.
Ah, yes, uh, customer na lang ang nag-ano na, nag-upgrade.
<laughs> Yeah. Yeah.
So it's their preference naman.
Yeah, the preference. Yeah, at least they love the Isuzu trucks.
Yes.
<laughs> That's bad. Uh, tapos yung decals natin ng Blue Power, Euro four. Tapos ayan, Euro four na pala yung makina niyan. So all do that. Tapos ito yung mga different kinds of designs natin dito. So let's go on to the dito muna to, sir. Sa may interior. Yeah, let's go.
Yeah, okay.
Alright. Since ayan, ah, uh, ganun pa rin yung ano natin dito. Um, interior wise, um, syempre, uh, same as dun sa Isuzu Traviz na cargo van, dito rin yung access na.
Yes.
Yeah.
Same same rin 'yun.
Very, very same. Okay, tapos ito, um, fabric seats.
Yes, same.
Fabric seats. Okay. Akala ko, ito, ito yung leather. Okay. Tapos, um, ano, magiging rare, ano na to, <laughs> rare feature na itong manual na uh, roll-up windows.
Yeah.
But for us kasi, kami ni Sir Mark, ay, okay lang yan. <laughs> So, ayan, yung mga rotary ano natin, climate, ay, yung air conditioning, tapos, ah, uh, meron kayong sinabi, ay, ito yung ano, di ba? Yung, ang tawag dito, yung oil?
Uh, pa- yes, uh, yung uh, power steering reservoir.
Oh.
This is the oil reservoir kasi mas exposed na siya.
Ayan. Yeah.
Then the water coolant reservoir and the out, out, outside uh, fuse box.
Yeah. Okay.
Ah, outside fuse box. So, hindi na sa loob. Oh.
Actually, dalawa.
Ah, dalawa.
Dalawa talaga.
Okay, that's, that's good to know actually. Kasi, kani ay nung first video ko dito is, alam ko, di ba sabi niyo Sir Mark, nakatago yun eh, no?
Yes, uh, nakatago lang siya.
Ayun, okay. So, ito, ayan, exposed na to.
Expose. Uh,
Okay, that's good. Ayan, para i-zoom in ko lang dito, yan yung mga kailangan nyo na amenities para dito sa Isuzu Traviz. Tapos, ano, pass-through rin yan. Yan. So, grab handle. <laughs> Yan. Pero ano, no different words naman. Yan. Same na two-spoke steering wheel.
mm-hmm.
Tapos, ang air conditioning nito is optional din.
Yes, optional din.
Okay.
Pero ito, kasama na to kasi ang utility van is uh, na binibenta namin, uh, we ano sell it with the package, dual aircon.
Mm.
So, uh, lahat ng stocks namin na utility van naka-dual aircon na lahat.
Okay, that's good to know. Okay. So, ah, ito, to, to, yan ah. So, iba rin yung switch nito. Yan ah. High, low.
Yes.
Ito yung may parang, it says their formula.
Yeah, yan yung pinaka-thermostat niya.
Okay. So, magkaiba naman sa ano sa Isuzu trucks is yung reverse naman, traditional na ano, um, on the right, tapos hihila ka pababa. Tapos yung mga map light natin, yan. Meron tayo niyan. Tapos ito ano na, ayan, syempre mag, most likely useful na to. <laughs> Para makita mo na yung ano, yung uh, mga ta, yeah, the rear sa likod.
Yeah. Yung rear.
And then yung mga glove box.
Yeah, standard.
Yep, ah, standard obviously. Uh, kung malalagay mga rehistro and everything else. Ah, dalawa ba to? Ay, de joke lang. Di pala, joke lang.
No.
<laughs> Okay, so, ayan, ayan oh, very basic. Uh, tachometer on the left, tapos speedometer on the right. Okay, uh, pansin ko naman, very, very ano naman, um, yung height ko naman dito is five foot six, so nakasyang-kasya ako dito. Yeah. Tapos yun, may pass-through. Whew, yung ano, kung bata ka, eh, dito ka, dito ka pumunta.
Yeah. Actually, ano, yung rear blower, uh, may switch sa gilid.
<laughs>
So, may access kapag nasa loob ka.
Hmm. Yeah.
Yo.
So, check natin yan.
Sige.
Okay, let's go. So, yan yung mga up. Typical speakers. Yan, there you go. Steelies na rin dito. Yan. Steelies. Okay. Ah, oh, and by the way guys, kung hindi nyo ginagamit yung seats, you can fold it naman.
Yeah.
Yeah, that's a very good one. Ah, tagal ko na itong napapansin itong air conditioning na to.
Yeah.
Yeah.
Split type na kasi siya. So, hin- ah, hindi na uso yung mahahabang louvers kasi mas madali siyang linisin or i-maintain ang split type.
Mm, okay, okay. Perhaps naman malamig naman na ito. Eh, no? Lalo na kapag tinit mo to.
Yes.
Na?
Yes, uh, mas ma- malamig na siya.
Ah, yeah. Okay.
Maganda yung mga supplier namin para sa aircon, dual aircon.
Right. So, yan. Very, uh, ano naman, reasonably comfortable naman. Ayan. Ah, tapos hindi ako bitin yung buttocks ko. Hindi ako bitin na Uh, ganun.
Yeah.
Kasi usually, na-encounter ko, ito sobrang kapal ng cushion dito sa sandalan, tapos nabibitin na ako dito sa butt. So, this is, this is, uh, this is, this is a plus.
Yeah.
Yeah. So, yun yung ano natin. Alam niyo po ba, Sir Mark, ang ano na to? Flooring? Ano tawag na to?
Um, ano, uh, corrugated siya para makapit kasi pagka hindi siya corrugated at madudulas yung ano, passenger sa loob.
Corrugate. Dulas. <laughs> Yeah, proper comedy.
Yes. Ah.
<laughs> Uh, so ito yung L E D lights. Ah, ah, yeah.
Yeah, L E D lights para mas maliwanag yung lighting niya sa loob.
Yep. Ay, hindi siya mainit sa balat. Yeah.
Yes, hindi siya mainit.
Yeah.
Madaling i-maintain rin.
So, can we open this? Yeah.
Um, tingnan natin kung ano, medyo ma- magarit pa kasi, matigas.
Ito to. Oo nga eh. Sobrang tigas niya eh.
Yeah. Kasi ganun talaga yung pagkakagawa ng ano, ng mga bodybuilder, mga kapal pa kasi yung mga ah, paint niya.
Yeah. Ma, ma, mm, yeah.
So it it adds yung pinaka-texture niya kaya minsan ang hirap, masakit sa daliri.
Yeah. Uh, if hindi natin ma-access it, it's okay. Because probably na, na nakikita naman nila yan eh.
Yeah. Yes.
Pero they, they'll open this one kung sakasakaling mapalapad yung cargo mo.
Yung mga cargo, yes. Yung mga balikbayan box, kung halimbawa ah, lipat bahay, so uso pa yun, kailangan talagang buksan yun.
Then pass. Yeah, yeah.
So yun ang kagandahan, yung mga body applications na ganun.
Yeah, yeah.
Ah,
Alright. So, okay. Um, at least ito, hindi ito yung tricky.
yeah.
<laughs> Yeah. Ay, yun. So, yun. Uh, very basic lang dito. Yun lang naman ang, yun lang naman lalaroin mo yung air conditioning eh.
Yeah.
Okay. Um, may ano, I don't know kung masasagot niya to, Sir Mark. Magkano pala magpalinis ng air conditioning dito sa ano, Isuzu?
Ah, yun ang hindi ko masasagot kasi sa service rates talaga, sila yung makakasagot nun.
Ah. Okay. Right. So, punta na lang sila dito.
Yes, punta na lang, inquire na lang nila sa nearest Isuzu dealership.
Yeah, right.
Yeah.
Tapos ano, okay, kontakin niyo rin si Sir Mark kung ano, kung ano yung
Yeah, kung gusto nila mag uh, uh, yeah, and mag-conduct ng test drive and product presentation, uh, you can contact me na lang, bahala na si Rap mag ano, post ng aking contact details.
service na rin, no? Ah, yeah, yeah, yeah. Yes. Ah, yeah. Oh, yes. Uh, by the way, yun yung ano namin, the very, very first content nga namin, ano, no, nung Isuzu M U X tapos Isuzu D-Max.
D-Max, yes.
Yeah, that was the very first. Parang nakilala kita dyan, Sir Mark.
Yes.
Nakaupo ko na dyan right on the spot. Sabi ko, I thank, thank God na meron ano, may, may technicalities yung ano. <laughs> Finally.
Yes. <laughs>
<laughs> So, ayan. Uh, I think yun lang naman na kailangan natin alamin. So, yun. Tapos meron tayong step board para ma-assist kayo.
Oo.
Tapos, paano ba ito patayin, sir?
Ah, pipindutin mo lang yung button.
Okay. Right. Okay. Tapos, halogen yung ano natin, tail lights.
Ah, bulb type, bulb.
Yep, bulb pala.
Yeah.
Sorry. Tapos yung may ilaw din dito. Wow, oh, may housing to.
Yeah, yung pinaka-plate garnish niya, may light talaga pagka may plaka na.
Ayos. Okay. That's nice. Okay, just close that.
Right. So mga very heavy duty natin, mga bisagra natin. Hinges pala, baka mamaya.
Uh, hinges, yes.
Yan. Uh, ano. Tapos yung steely, uh, steely rims.
Yes. Uh,
Oh, bahala na kayo kung lagyan nyo ng T E thirty-seven yan, mahihili kayo. <laughs>
hindi naka-max. So, bahala. It's, uh, it's the option na lang ng mga car, uh, Traviz buyers na lang.
Yeah. Uh, mm. Mag-maintain nyo, balik nyo yan.
Yeah.
<laughs> Tapos, yan. So, ayun lang naman, I think, for the nine-minute presentation that we are having. Tapos, um, may mga iba't ibang variants pa ba tong Traviz na hindi ko pa alam?
Ah, sa, sa lahat ng mga truck uh, configuration, ang Traviz is katulad ng mga N-Series, F-Series, uh, pwede sila magpagawa ng uh, cargo van o aluminum van type, uh, utility van, like this one, the logistics cargo van, and yung concept ngayon na ni Advanced Thermofab, yung shuttle van, tapos uh, yung isa pa yung refrigerated van type ng Traviz.
Right? Right. Right. Mm-hmm. Right. Yep. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun yung mga body applications na papasok kay Isuzu Traviz.
Yeah. Right.
The very versatile, light, light commercial vehicle.
Right.
Yeah.
So, um, one last question, Sir Mark. Probably masasagot niya to. Ano yung mga pwedeng mga negosyo para dito, dito sa Isuzu Traviz na gagamit nito?
Okay. For this utility van, uh, F B type, so kat-, yun yung nagpasikat sa L three hundred. F B means family business.
Yeah. Yeah.
So kung ano yung mga family business, pwedeng catering, pwedeng bakery, ayan, food truck, uh, usually logistics yan, yung mga cargo, uh, lipat bahay, school service, yun.
Mm-hmm. Food truck. Isa rin yan. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Right. And then school service. Diba? Nag-school service rin. Yeah. Okay.
And many more. Like, like I said, uh, logistics, uh, cold storage, yung mga refrigerated, yun.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
And marami pa.
Right.
So, yun. Yun yung mga body applications na nire-recommend namin. Depende sa businesses na i-apply sa amin ng customer.
Ah, okay. Right. Tapos yung mga price point pala natin dito, Sir Mark. Ano yung magkano to specifically?
Ah, itong utility van, ang cash or selling price namin is one million three hundred sixty-five thousand.
Mm.
Uh, dual aircon na po siya.
Okay. Tapos uh, pwedeng uh, hulug-hulugan rin yung payment na to.
Yes.
Ah.
Ang promo namin sa Isuzu Commonwealth, for as low as sixty-eight thousand cash out, uh, subject for bank approval, preferably R C B C Bank.
Yeah. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Okay.
Ang monthly amortization niya nasa around twenty-eight thousand five hundred forty-three.
Okay. So, alright.
Yun.
Okay. That's good to know. Tapos yun yung ano, yung mga down payment. Ito pala yung number ni Sir Mark.
Yes.
Ah, lalagyan na natin yan. So, ayan. So, gusto ko rin sana magpasalamat rin sa Isuzu ano, Commonwealth, yan, for giving us the authority na mag-conduct ng video dito.
Commonwealth, yeah.
They are very, very nice. They are always welcoming for us. So, yun lang, Sir Mark. Uh, yan, maraming maraming salamat. And yun na, yun na yung magiging endpoint na ano natin. Shall we do a test drive sa susunod? You wanna do it?
Yes.
Yeah?
Eh, ano na lang, in the near future na lang, pagka hintayin na lang natin yung sinasabi mong mga new products like M U X, D-Max, kung meron man, then Uh, kon- magkontakan na lang tayo.
Yeah. <laughs> M U A. Yes, yes. Yes. We are waiting for that.
Ganun na lang.
Ah, okay. The same with you guys, ha. Uh, kung gusto niyo magpa-test drive kay Sir Mark, he's a really, really good guy when it comes to technicalities talaga. Yan, go for him. So, yun lang. Uh, thank you very much, Sir Mark. And yun, that will be the end of our video. Maraming salamat. Hello, sir. Uh, kamusta?
Ah, kamusta, Rap?
I, I'm doing well. I'm doing well. So, yeah, it's ang um, huling vlog natin, Sir Mark, yung ano, nag-test drive tayo ng Isuzu, yes, yung M U X and yung D-Max, no?
Ah, Isuzu M U X, yung pinaka-last. Uh, yeah.
So, yan. Ito, what a surprise. Ang ano natin, Isuzu Traviz Van ba?
Yes, concept van siya.
Right?
Ah, cargo van siya, Rap.
Mm-hmm.
And ah, dalawang klase ang concept van ng ano namin, ah, bodybuilder namin si Advanced Thermofab.
Okay.
Isang shuttle type van or commuter van, then itong cargo van.
Right. Okay.
Yes.
Uh, so, pwede ba natin i-tour na tong van? Uh, okay. So, ano, bagong-bago pa. May, ano, may ribbon pa nga dito. So, yan. Ang cargo van. Oh, okay.
Meron siyang side ah, side door para sa easy cargo parcel.
Ah. Okay.
Yeah.
So, pwede ba akong pumasok, sir?
Yes, pwede. Bubuksan ko rin yung likod.
Oh, sure. I think probably may bumukas na. Ayan. Tapos may mga toolbox, toolbox ba tayo dito?
Yes, oo.
Or...
Actually, ang gamit nito, yun nga, ah, pang utility. So, yung kapag ka nagkaroon ng sira or repair, meron kang ready compartment para doon sa mga tools mo o yung mechanical tools.
Ah, so... Ah. Ah, basta na, ah, decent naman yung laki ng mga ano, no, ng mga ano natin, mga cargo box.
Yes, oo. Yung usually mga ah tawag dito, yung crocodile jack, yung malalaking tire wrench, yung mga yabe, pliers, et cetera.
Yeah. Yeah. Hmm. Ah, impact rin siya, isama natin dyan.
Yes, oo, kasama na rin yun.
Ah. So, no windows since ito ay cargo van na nga naman talaga.
Cargo, yes. Kung halimbawa ang business mo sa logistics, like halimbawa L B C, uh, uh, yes, D H L, uh, pwede rin yung mga tag- J R S Express.
Ah. Hmm. D H L, pasok natin. Yep.
Yan, ito yung mga pwede papasok sa ganung business.
Ah, okay. So, okay, for, ano, siyempre, dagdag na rin ng, ano, ng mga privacy ng mga cargo rin eh, no?
Yes, opo. Kasi baka pag nakawan sila eh.
Yeah, <laughs> exactly.
Okay, sa likod.
Okay, so ito, this is new. Itong taillights. Ayan.
Yes, oh.
Ah, parang sa, ito ba yung sa D-Max?
Yes, actually, um, ito, uh, kumuha sila ng mga, tawag dito, spare parts or surplus parts galing sa D-Max kasi may project sila.
Mm-hmm.
So, fitted naman yun sa kanila ginawa ng housing.
Ah, okay. It fits well, very well, ah.
Yes.
Yeah, okay. So, yan, recent naman yung, ay, ito yung kinakatakutan daw ng ano, <laughs> sa uh, U V Express.
Yes.
So, yan, twist lang yan, diba?
Yes, actually, yes. Yan yung pinaka-turn ng handle para mabuksan mo yung ano rear na ah, door niya.
Okay.
Yan.
So, as usual, hydraulic struts naman na tayo dito.
Yes. Yeah.
And very, very spacious. Yes. For the cargo.
Yes.
Meron ba tayong mga courtesy lights dito, sir?
Actually, meron.
Oh.
Ito.
Okay.
Bubuksan natin.
Oh, liwanag ah.
Ah, L E D siya, so maliwanag.
Hmm.
Yeah.
Tapos ano ah, hindi siya yung makitid na ano, na ilaw, no? Isang buong ah, parang ruler na to.
Yes, isang buong L E D lights.
<laughs> Ganun na, ganun na, na siya kahaba.
<laughs> Yeah. And L E D siya, so um, Tayo dito yung hindi siya makonsumo pagdating sa wattage. So, mababa.
Yeah, at saka hindi mainit na.
Yes, hindi mainit, hindi masusunog yung pinaka-bulb.
Yeah. Exactly. So, tingnan lang natin yung ano, yung front uh, part.
Okay, yung front. Sige.
Uh, okay. So, yan. Ano? Steel mags na rin. Six lug nut spec.
Yeah.
So, yun. Ah, yeah.
Sa rear, wala pa rin naman pinagbago.
Okay.
Yan, ah, front ah, facing naman. Ah, y- ito, ito naman ang pinaka-common na seating configuration sa Traviz.
Okay.
Tapos, optional kung palalagyan natin ng aircon. Kaya meron siya ditong switch for the Sanden air conditioning.
Oh. Okay.
So, kung gusto niyo palagyan ng aircon, ah, front or with rear, depende. Kaso usually, ang rear mas ano siya, applicable siya sa uh, tawag dito, yes, passenger or shuttle shuttle van.
Passenger van. Okay, okay.
Yan, na category ng Isuzu Traviz.
Okay, so yung engine natin is obviously dito sa ilalim na.
Nasa gilid, yes, okay.
Dumain, ano? Ah, open na.
Okay, sige, ako na mag-ano.
Alright. So habang ano ginagawa ni Sir Mark yun, uh, kanina minention ko, ayan, naka-steelies tayo dito. Tapos ayan yung mga ano, uh, goma natin, naka G T radials. Tapos ang sukat nito is around one ninety-five R fourteen. Ayan. So, yan, six lug nut spec. As you would expect naman kasi naman talaga sa isang cargo van, eh, okay na yung steelies. Pero kung gusto mo palagay rin ng, ano, ng cover cup na wheelies. Ay, na, yeah, for the wheels. Okay na yan. And then, ayan, yun yung makina natin.
Ito yung engine niya, yung four J A one na turbo diesel, uh, common rail direct injection.
Okay. Mm-hmm. Right?
Uh, galing siya sa makina ng uh, Isuzu Crosswind, so very reliable and readily available yung mga parts niya.
Ah, okay. So, Euro four na rin tong, ano.
Yes, it's a Euro four turbo diesel engine.
Okay, okay, I see. So, kung ano, parang lahat na, now it connects from Isuzu Crosswind, Isuzu D-Max.
Yes.
So, yan. So, do you mind if ano, uh, sakay lang din ako?
Sige, okay lang.
Okay. Okay.